Ang bongga talaga ng KimPau, lalo na daw ngayon na very open na ang relasyon nila, dahil nga makikita na sa Instagram story ni Kim, halos silang dalawa na ni Paulo ang laman.
Chikatezz today.
Hindi na kasi maitatanggi ang matamis na titigan, ngitian nila, kapag magkasama sila. Kung sa bagay din naman si Paulo talaga ang pinaka-close na lalaki sa puso ni Kim ngayon. Samantala ang talas talaga ng mata ng KimPau fans, napansin kasi nilang pareho ng bracelet na suot sina Kim at Paulo, suot ni Kim kanina sa It's Showtime ang bracelet, suot naman ni Paulo nung Christmas Station I D. Subalit mapapansin na yung suot ni Kim ay may design, samantalang kay Paulo ay plain lang, pero kahit ganun, nakakapagtaka daw kasi sabay nagsuot ng bracelet ang dalawa, sinasabing love bracelet daw ang suot ni Kimi, at maaaring regalo daw nila ito para sa isa't isa. Samantala, live na live na namang makikita sina Kimi at Paulo, sa December eight, sa Sinadya twenty twenty-four, sa Pueblo de Panay Township. Ngayon pa lang daw ay excited na ang mga taga Roxas City, sa pagpapasabog ng kilig ng KimPau, kaya naman sadyang inaabangan talaga ng mga fa-ney, kung paano na naman maglambingan ang dalawa. Hindi maitatanggi na isa sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa mga love teams na talagang umalagwa at naghatid ng kilig sa kanilang mga tagahanga. Sinubaybayan ang kanilang tambalan, hindi lang dito sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bansa, patunay lamang ito na malawak na fanbase. Samantala sa katatapos lang na A B S C B N Christmas Station I D twenty twenty-four, muli ngang pinakilig ng KimPau ang kanilang mga tagahanga, sadyang angat ang kanilang tambalan, tunay na nagningning sina Kim at Paulo sa holiday theme video. At kapansin-pansin din ang kakaibang lambot at kilig, sa titigan nina Kim at Paulo, say ng ilang fa-ney, hindi nagsisinungaling ang mga mata. Damang-dama daw nila ang genuine happiness nina Kim at Paulo, sa bawat eksena. Sa sobrang dami ng nakakakita ng kilig sa tambalan, may isang fan pa nga na nagbiro tungkol sa malawak na ngiti ni Paulo sa video. Say ng isang fan, salamat kay Kim Chiu, na-realize namin na may twelfth upper teeth pala si Paulo.
Tanging si Kim Chiu lang daw ang nagpabungisngis ng ganyan kay Paulo, ibig sabihin, ganun kaligaya si Paulo sa tuwing kasama niya ang kanyang Chinita Princess. At para sa KimPau, twinning is winning talaga, kaya naman sa Christmas Station I D ng A B S C B N, parehong naka-outfit ng green ang KimPau. Pinusuan kasi ng husto ng mga fa-ney ang pagtitwinning ng dalawa sa Christmas Station I D ng A B S C B N ngayong taon. Parehong naka-outfit ng green ang KimPau habang nakapost sila sa Christmas decor. Hindi naman talaga maitatanggi na litaw na litaw at natural ang chemistry ng dalawa, lalo na nga at napatunayan ito sa mga dating seryeng pinagsamahan nila. At kahit tapos na ang kanilang mga proyekto, nananatili ang kilig na dala ng kanilang tambalan, patunay lamang ito na ang KimPau ay isa sa mga love teams, na hindi basta-basta mawawala sa puso ng kanilang mga tagahanga. Layag na layag ang KimPau, at mukhang hindi pa ito magtatapos.